Good morning, everyone. Ipapakita po namin ang pagkuha ng pisipis, tinatawag sa amin. Yung sinisipsip na shell, pero pinapaano muna yan ilang araw bago lutuin. Ganito po ang pagkuha ng pisipis dito sa amin. Pang-ulam po siya. Pero pinapaano muna siya, binababad ng ilang araw bago ano, lutuin. Dito po sa maliit na sapa na 'to. Doon, dito po siya nag-umpisa. Sa sapa na 'to. Maliit, nagkukonekta sa palayan, sa kangkungan. Yan po ang kinukunan ng mga pisipis. Totally malinis naman sila kasi palay lang naman ang nag-aano dito eh. Yan ang pagkuha ng pisipis na yan. Maganda po na ano 'to. Ayan, malinis po siya eh. Oh, malinis po siya pag hindi pa nabubulabog. May mga isda pala, oh. Ayan, oh, may mga maliliit pang isda. Ayan ang maliliit na isda, oh. Yan, dito po sa maliit na sapa na 'to kinukuha ang pisipis. Yung shell na sinisipsip. Pero pinapalabas muna ang mga dumi niyan bago lutuin. Ilang araw muna bago lutuin.
Tabagwang.
Tawag daw dito sa ano, tabagwang. Sa Tagalog ba? Tabagwang. Ayan. Ganito po ang pagkuha niyan. Marami pong isda. Ayan. Yan ang isda na maliliit. Galing dito sa sapa na maliit. Ganyan po ang pagkuha ng mga pisipis o tabagwang.
Ito, oh.
Saka
kuol.
Kuol. Malalaki na po ang kuol, oh. Ayan. Inaadobo din yan eh.
Kilala, midbid aninda ta golden kuol.
Oo, mga golden kuol.
Hindi ko golden kuol. Original ito.
Yan. Dito po ang pagkuha niyan.
Mahirap na masarap sa bukid, pero pag marunong ka, hindi ka naman magugutom. Yan ang maganda dito sa probinsya. Pag masipag ka, hindi ka magugutom. Sa ulam na lang, hahanapin mo lang.
Magtaning ka duman
Hindi mo na siya bibilhin.
Magtaning ka duman sa nag-ano ninyo. Si Leo yun.
Yan.
Ili. Luyo. Gayon ito, sungkit siya ng niyog.
Thank you everyone. Thank you for watching. Thank you. Thank you, thank you, thank you.